Guys, manguha kami ng bayabas ni Ate Dayan. Naglilinis kasi sila dito. Ayan sila.
Hi guys! We are living. Follow me.
Ah, talagang English.
We are <laughs> we are going to look for ba guava.
<laughs>
Guava.
Ang dami na oh.
Ay, teka, iwanan ko nga ito.
May mga ano na yun eh. Kalamansi. Hi, Ken! Nanguha ng guava si Ate Dayan.
Ay, eto pala guys.
Ayan.
Very green. So, pwede na to.
Tingin, Ate Dayan.
Ayan.
Wow. Isa, may, may isa ka na.
May isa na. Oh, di ba mabilis pitasin? Malanggam.
Tingin.
Yan. Very green. So, hinog na siya pag yellow green. Ito din isa. Ay, medyo ano pa.
Ay, yung isa, Ate Dayan. Hinog na, hilaw pa.
Hilaw pa.
Hilaw pa. Dalawa lang, no?
Hindi pa siya green. Dalawa lang.
<laughs> Dalawa lang, Ate Dayan.
Dalawa lang guys. Look ah. Tigisa kami ni Tita Vance.
Okay, let's go.
Let's go guys. Kita nyo ba guys, naka-boots ako, naka-armor all ako.
<laughs>
Because we are cleaning the grass.
Ayan, guys. Tingnan natin, guys. Ang damo na ako naglilinis. So, tingnan natin yung ano dito. Yung kalamansi. Kung bumunga ba. Kasi last time may bulaklak siya. Ito yung kalamansi. Nasaan na yung bulaklak? Parang wala namang, walang namunga. Ah, ito guys, meron na oh. Ayan oh. Ayan. Tapos, ayan oh. Meron na siya. Yan pa. Ay, hindi kita. Hindi siya kita. Pero ayun oh, ayun oh, kita niyo. Liliit. Marami siya guys, maliliit. Nasaan na ba? Ayun oh. Tapos guys, bumili kasi kami ng Indian mango sa palengke. Apat. Tapos tinanim namin to. Ayan na siya ngayon. May isang eggplant. Aking papaya. Madamo-damo na dito, oh. Kailangan na talagang linisin uli. Ang, ang bilis kasi tumubo ng mga damo. Gawa ng ulan ng ulan.
Hmm. So, lilinisin uli namin. Ito yung bahay ni Granny Sue. May solar na siya. Doon din may solar, oh. Oh, tipid ilaw yan, guys. Palagay na rin kayo ng solar pag may budget kayo. May mga ano naman yan, eh. Maliliit, may malalaki. Depende sa budget nyo. Yan. Papalinis natin to kasi medyo madamo na. Kung gusto gusto ko maglinis dito, sa totoo lang. Ito yung isa namin kalamansi. Kaso wala pang bunga. Ito yung dahon ng, ay puno ng sambong namin. Oh, diba? Tignan nyo yan, guys. Tanim ko yan. Yan, puro papaya. Oh, ayun. Yung mga balinghoy, tanim naman yun ni Tita Vance. Hmm, ano na, ito yung mga malunggay na puno. Medyo ano na talaga siya, kailangan ng linisin. Oh, ayan, guys. Kita nyo, hindi, ko, hindi namin naasikaso masyado ni Tita Vance kasi na-hospital nga ako. Oh. Ang tataas na uli ng damo. Sige guys, bye-bye na at lilinis pa si ni Tita Vance. Tita Vance, bye!
Bye, guys!